Bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to our YouTube channel para hindi makamiss out. Kung blind items sa hanap mo, pwes talasan ang isipan, paganahin ang pagiging marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit na hinuhulaan ng The Who!
The Who! Ano ang unang hashtag? Ay, wala.
Wala,
O, halika na.
Ay, ayaw.
ah. Ayaw.
Ay, attitude.
No.
Diyos ko.
Mm. Ay.
Itong aking ano laging...
Mm.
Ah, ayan na.
Ah, ano niya?
<laughs> Feeling
Piling Joe.
Feeling jowa pa
jowa pa rin.
Ay,
rin.
Ay, kay Rose yan.
akin yan!
Sabi siya,
Okay, kauna-unahan.
Mm, go. Ah.
So, ito yan. Ang kwento niyan, mag-asawa sila.
Mm.
hmm,
Okay. Pero, my gosh, matagal na silang hiwalay.
aktor, actress?
Okay.
Ah.
Oh.
Pero kapag may nalilink or may karelasyon itong si lalaki o si aktor, itong si actress, laging may hanas.
Mm.
At lagi siyang, ang, ang term pa rin niya, ah, naku no, ah, nakakabwisit siya dun sa asawa ko. Ganon. Eh bakit?
Ah, papa, paparinig.
Ah, mga ganyan. Tapos, ah, kapag halimbawa may mga malapit sa kanya na nakita niyang malapit din dun sa halimbawa nalilink sa aktor or ah, nag-comment or nag-react.
Mm.
Halimbawa, pag may post itong uh, kung sino man yung current na
Ha.
Nalilink doon sa aktor.
jowa kay aktor, oo, nagagalit siya.
Mm.
Ay.
Oy.
Baka naman may something.
<laughs>
<laughs> Alam, ang pa-plastic nyo, ah.
So, ang ending, napaka-plastic nyo. So, ang ending, feeling jowa pa rin talaga siya.
Sabay ba? Ah.
To think na, ang tagal-tagal na nilang hiwalay.
Ah. Alam sa industriya na, alam na sa show, I mean sa mga ng mga tao na hiwalay na sila.
Pero hindi sa... Oh. Siyempre, oo.
Naman! Ang tagal na, te.
May mga anak sila.
Meron.
Hindi siya sinasaway ni aktor.
Naku, parang ano na, resign na si aktor sa kanya.
Ah.
Wala siya care, bahala ka sa buhay mo.
Wala siya care siguro.
Ah.
Parang, <gasps> hmm.
Not again. Maganda.
Mm-mm.
Ah.
Clue!
No more, parang stop that! Ganun ba?
Mm-mm.
Sabi?
Clue! Ang
Ah.
Mm-mm.
tagal na, ni, ang tagal na nilang hiwalay. Sabi ko nga, ah, ito na lang kasi, siguro, feeling siguro ni actress, baka feeling niya may karapatan pa rin siya dahil hindi pa sila talaga legally ah,
Tagal na ba? Ay, yung ano.
Ah.
Separated.
Ah.
separated or ano.
Annulled. Ah, okay.
Pero still, matagal na talaga silang hiwalay. So, syempre, kung ano na yung gawin nitong si aktor, eh, Carry na niya yon.
At saka yung paghihiwalay nila,
Oo, feel free.
Tsaka, hindi, wanna react. O yun.
Ah.
wala ba siyang jowa? Wala siyang boyfriend?
May mga nalilink din, pero wala namang inaamin.
Oo.
Ganon lang.
Ah, okay. Dahil dyan, oh, bumati ka na.
Oh. Dahil dyan, hello to Ninong Boyet at Ninang Maribel uh, from the U S.
<laughs>
At syempre sa akin pinsan na si Irene, kay Ching, kay sa akin Mars Ching, kay Ate Janet, ah, uh, tawag ito, Paul and Gio, ah, uh, ingat kayo mamaya sa biyahe, okay?
Ba't di ka kasama?
Yun lang. Hindi ako kasama.
Ay, attitude ka?
Attitude ko.
<laughs> Ano itong pipina ano ni Diego?
<laughs> Yun lang. K P N, ano ba yan?
Ano? <laughs>
Ay!
<laughs>
Alam mo, Diego, kasi dapat sinusulat mo
Ano daw?
Oo.
yung buong pangalan, hindi namin mainahulaan yung naka-initials.
Oo, ano ba?
Oo, oh, nababasa tuloy ni ano.
Hindi ko nabasa ano yun.
Ewan ko dyan.
Nabasa ko. Eh, nabasa ko.
Ah, hindi.
Hindi, oh, hindi raw yun.
Oh, anyway. Oh, next hashtag! Inayawan. Oh.
Inayawan?
Ay, akin yan.
So, sa akin na naman yata yung huli, Diyos ko.
Inayawan or umayaw or something.
Hmm.
May kinalaman ito sa isang napakahusay na singer,
Hmm.
Oh.
actress na wala na dito sa bansa. Do- doon na siya, nag-migrate na siya sa ibang lugar kung saan lupalop na.
Oh.
Siyempre, uh, pag may mga ano, pag may mga, hindi yan, kung talaga sulat ka na sulat. <laughs> Pag may mga shows, yung mga dati niyang kasamahan sa trabaho, nagpipresenta siya na baka pwede nyo naman kong isali dyan since nandito na rin naman ako sa area, blah, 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 and chuchung,
Hmm.
Hmm.
ganon. Yung isang grupo na talagang nagkaroon ng maraming mga leg, leg talaga ha, iba-ibang cities,
Ah. Ang daming
Oo.
sa iba't ibang mga, sa, sa, sa lugar na
leg.
Lugar, oo.
yun na sayang naman yung pagkakataon na kilala rin naman siya kasi napakagaling niyang singer at award-winning din siya nung time na singer siya.
Oo. True. Oh.
Pero yun na nga, inayawan siya kasi nga, ano siya, tawag dito, mas in, na ano siya, na-link siya doon, ay, do, mas identified siya doon sa isang grupo na nung time na nawala na siya ng parang umina ang kanya, lumamlam ang career, yun doon siya, mas pinanindigan niyang sumapi doon sa grupo doon na
Inaayawan siya. Sumama doon.
Hindi.
hindi naman nagkakaroon ng mga shows, chung chung chung.
Ah.
Diba?
So, uh, ibang bansa ito?
Nasa ibang bansa. Diba? Ang dami mga mga tour-tour ngayon, diba?
Ah, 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 ah.
Ganyan-ganyan. Pipresenta siya, baka pwede niyo akong gawing guest dyan or isama niyo ako sa line-up, blah, blah, blah.
Ayoko nga. Ayoko nga.
Kasi may mga fans din naman siguro talaga siya.
Oo. Tsaka celebrity naman din siya.
Mm-mm. Eh, wa.
Oh. Clue!
Ha?
Ah.
Wa
<laughs>
Why wa?
na. Ang dali-dali ang pangalan eh.
Ano, kasama ba to sa booking agency?
Ay, hindi.
Ay, hindi.
Babae ito.
Ah, babae ba? Sorry.
Singer,
Babae.
Ah, bakit wala bang babae sa booking
actress. Na ano.
Singer at
agency?
Meron. <laughs>
<laughs>
Singer actress ba? Hindi mo singer.
Nag-ako, umarte-arte din siya ng
Ah, oo.
So, ibig sabihin ngayon, wala siyang proyekto sa Pilipinas.
mga panahon na.
Kasi nasa abroad siya.
Wala na, wala na. Oo, nasa abroad
Ah.
matagal na siya sa U S.
na siya.
U S talaga.
U S ba?
Yeah, basta ibang bansa.
<laughs>
<laughs>
Talaga kung
Alam mo?
Nag, nag, nagyan na Talaga ako.
makatanong para
Yeah. <laughs>
<laughs> Parang sin...
Hayaan mo na, malaki naman ang U S.
Oo. Kasi sinabi ko, ang daming states eh.
Oh, see? Correct.
Ay, nako!
<laughs>
Bahala na po kayo dyan manghula kasi ano. Ay, ayan na oh.
Ako nga parang yan nga, yan ba?
Oo, oo, yeah, oo, yan nga.
O, yan din ang ano ko eh. Ito.
Ah?
Sino?
Mm-mm. Yun na, sinulat niya na.
Bakit ganun siya sumapi?
Ha?
Ha?
<laughs> Ano pa? Sinapian naman.
Repeat, repeat, repeat.
Hindi, kanina sabi mo hindi sinapian niya. <laughs> Meron siya, sabi mo meron siya sinalihan pala sumapi.
Ah.
Ano yung sinalihan?
Sabi mo meron siya ibang grupo na pinuntahan.
Ah, oo nga, kasi nga doon siya mas na-identify.
Ah, dati
Diba?
Ah, yeah,
oo.
Oo.
from, uh, ay, oo
Oo.
Oo. Di ba lumipat siya ng ano?
nga.
O
Ah.
Oo, yes.
naman. Oh, pero doon sa unang mga grupo na marami sanang pupuntahan.
Ah.
Like, dahil may, oo, meron Canada, meron, sinabi ko
Pwede siyang kunin, oo nga.
Oo.
na tuloy, may Japan, may
<laughs>
Ah, so nag-ano siya doon?
ganyan. Oh, oo, pero hindi siya.
Nagpresenta siya doon?
Nagpresenta siya sa Sparkle.
<laughs> Ayoko na. Diyos pa rin na po sa Indogabos. Congressman Zaldy Con, Tita Maylin, ako
Naku, mabait pa naman sa, mabait sa akin niya, kaya
Mabait yan sa akin yun,
Lia.
dead ba na.
oo.
Hindi, mabait yan.
Mabait siya eh.
Wala naman tayo sinabi hindi mabait. Sinabi lang natin, inayawan lang.
Ha?
Sana man lang pinagbigyan ng Sparkle.
Oo. Ay, kasi nga nandoon nga sa kabilang grupo, mas ano,
Eh kasi nga, alam mo mukhang baka hindi maganda talaga yung naging ano.
Ah.
hiwalayan.
Pero
Hiwalayan, oo.
Oo.
mabait siya eh.
Mabait yan.
Oo, ay hiwa hiwalayan, oo,
Ay, ganun talaga.
Ay, pangalanan ko na lang kaya.
siyempre.
<laughs>
Ganun talaga ang network war, whether we admit it or not.
Oo.
Oh, love ko yan. Mabait yan eh.
Hindi naman network war ang tawag
Oo.
Oh, bigyan mo ng show.
eh.
<laughs>
Ah, meron talagang ano na, nakatatak na kumbaga.
Oo, may marka
Nakatatak na kasi.
Oo.
na yun, may marka na.
Oo, may marka na.
Tatandaan ka na nila.
I-guess natin siya.
Sa bara, na doon na rin lang naman kasi sayang naman, ano, pwede namang hilahin.
Siyempre.
Eh, eh meron naman kasi pwedeng hilahin na nandun din.
Oo. Yun na, yun na.
Letter A ang start ng pangalan.
Yun na, oh.
Oo, di ba?
Sino?
Oh, hindi naman kumakanta yun ah.
Sabihin ko,
Kumakanta ba si ano?
oh, kumakanta singer yun eh.
Ah, ganon. Oh.
Nakilala lang siya na comedian.
Si Ai Ai po yung <laughs> sinasabi niya.
Oh, yun na. Si Ai Ai sinasabi.
Nag, di ba nag-guess na nga rin siya?
Kaya nga, oh, kaya nga, ibig ko sabihin, paano pa kukunin?
<laughs>
Pero may, magkaiba naman sila ni Miss Ai Ai.
Eh, meron na pwedeng kunin.
Oo, di ba?
Yeah. Eh, kaso, G M,
At saka talagang li, li, legit, legit na singer.
<laughs>
Hoy!
sinabi ko na rin talaga na G M A.
Ay nako, mga kababayan. <laughs> Tita Mylene ko na ako Bicol. Uh, <laughs> Ma'am Jessica D ng Ideal Vision. Faces and Curves. Hi nga pala kay ano, kay Mel de Guia at saka kay uh, Sherin Reyes.
Eh, ito.
Ay! <laughs> Ay!
Nakita <laughs>
Alam mo, nakita ni Ambet si Sherin Reyes. Sino pa yung
si Mel de
Oo.
Mel de Guia
Guia, yung kanyang ano.
At yung jowa
partner?
<laughs> Oo, no, doon,
niya, eh, given naman yun ah.
Oh, yan. Oh.
yun lang. Wala lang.
So, feeling ko, next episode natin, kung sino to pinag-uusapan natin, baka makita rin ni Ambet.
Guess natin?
Kasi nakita niya si Sherin.
Off, di ba nagkaroon ng
Hindi pa siguro.
Ah.
Ay, hindi pa ba?
<laughs> malay mo sa airport.
Malay mo.
<laughs>
O biglang umuwi.
Eh, talaga?
Hi! Uy talaga. Uy, ang bait nun.
Kakaloka.
Magaling talaga yan.
Si, oh.
Sobra. Daming hit songs nun, no?
So, ano sabi ni Sherin?
Wala lang yun. May nagmarites daw sa kanya. <laughs> Sige na nga, ayoko na nga. Tuloy mo na nga yun.
Oh, next <laughs> hashtag! Panalo talaga yung may Sherin. Ano to? Poseidon Adventure?
Oo,
Wow!
Pili...
naloka ako sa hashtag ni Dean.
Uy, pelikula yan ah.
Ay,
Oo.
Mm.
Pero, pero lumang pelikula yan, pero bago yan. Yun ang,
lumang pero ka lang pero
Luma
oo,
bago.
pelikula, pero bago.
bago yung blind item na. Yun ang, yun
Ah.
Ah.
ang,
Ah, how, how
Oh,
yan
bago is
hindi
ang, ta,
bago?
po yan nineteen seventy.
yan ang tawag doon pag, ah,
seventies to ah, Poseidon Adventure.
So ano yung eighties yan, yung blind item mo?
gaga nine,
ninety.
Gaga ka tuloy ngayon.
Gaga!
Ano?
Gaga!
sorry po, sorry po.
Gaga! Gusto mo, ang ganda ng pagka... Ay, i-record niyo yon.
Gaga sabi.
Yung pagkakasabi ni Jun ng gaga.
It doesn't come with age naman yung B I ko.
Ah, okay.
Oy!
Diba?
<laughs> Ewan ko sa iyo.
Oh, game.
Oh.
Hindi tungkol sa isang female, uh, celebrity na rin kasi nga uh, nakikilala na rin siya sa showbiz.
Ah.
Oh.
Pero meron pa siyang, ano, part-time business niya lang, meron pa siyang ibang business.
Ah.
Yung pala may nangyari dyan sa babaeng iyan na
Oh.
Ano?
nagkaroon ng kaso, o ano na nga, ano,
<laughs> Posadas din ito.
Ah, <laughs> kaya
ah, Poseidon.
Ah, kaya pala
Poseidon.
Oo.
Kasi pos
Poseidon.
Diba? Na gano'n may mga, kaya
naposasan.
Alert!
mga kakilala niya, ganun quiet kayo,
Oh.
<laughs>
ah.
Oh.
Oy.
Ayun sabi niya, talaga na iya ano niya ngayon.
Parang, oo. Oo, diba? Parang, <clears throat> opo, hindi, hindi yata,
Producer!
Hindi.
basta kilala lang siya.
Sabi mo ng producer!
May sinabi man,
Last week, last blind item niya yun,
Oo, sabi niya, di ba, producer?
oh, nabago na ngayon siguro.
oo. Nabago na.
So,
Ano yun?
Ay, shh, ganun na lang.
Di ba Vic- Victor, Victoria Court yan?
Kaya, kaya di ba, nag-Victoria Court, yung mga naka-involve sa kanya.
Victoria Court.
Diba? Mabait naman
Ah. Uh,
Na
yung
na
Victoria Court?
babaeng yan.
Victoria Court.
Oo, eh, may kinalaman pala sa isang, ano niya, ano, yung
Mm.
Business.
parang business niya, ididemanda yata siya ng isang dahol.
Oh.
Estafa, ganon, ganyan.
Ano isang daw rin?
Oo, isang dahurin.
Na sumali sa isang beauty contest.
Oo. Oo, tipong ganon.
Ah, so ang labanan ng mga dahu.
Oo. <laughs>
Ano ba to? Daho na, daho na nga yung segment. Daho pa yung mga involved.
Oo, pero naayos din naman kaagad.
Tapos,
Sabi,
Pero yung mga close na nakakaalam, tahimik na talagang blackout.
ah.
Na Poseidon ba yan one day lang?
ay.
Oo, gano'n lang.
Oo.
Parang pareho tayo.
Nasaan na siya? Hindi,
Hindi.
Nakapagpiyansa.
nakapagpiyansa naman na.
Oo, oo, pagpiyansa dahil naman pag madali naman yung pera, pera basta naman pagpiyansa ka, hindi kagaya ng mga
Oo.
Baka pinangutang pa yung pera, yung pinagpiyansa.
drugs or what. Hindi, mayaman din yan.
Talaga?
Oo, pero kaya lang limited lang closeness niya. Amin. Ayun.
Dahil dyan, <laughs> kaya pala, natawa ako dun sa dahu tayo, tapos dahu rin pala yung mga involved.
Daw pa rin yung daw.
Di ba?
Tapos na, na Poseidon.
Oo.
Bilib ako sa inyo pag nahulaan niyo yung mga
Aba,
Oo, di
ano na,
ewan ko.
ba?
daho na yan.
Hindi, bago po yan yung hashtag ko lang po ang luma, ah.
Oh. <laughs>
One day na kulong, ano.
Oo, yeah, oo. Parang na, na, na-detain, detain lang yata.
Parang kilala ko yan. Oo. Tapos ongoing pa yung movie na ginagawa.
Ah. Ano, hindi ko alam kung may movie ginagawa.
Ay.
Ah.
Yeah.
Ay, ay, wala akong alam dyan.
<laughs> Alam mo, laglagera ka ngayong araw na to.
Talaga ba?
Ah.
Wala, wala akong alam dyan.
Hindi ko naman sinasadya.
Diyos ko.
Producer yan eh. Producer, director.
Wala.
Pero pero hindi siya nakapag ano ah, nakapag mugshot ha.
Oo. Ay, hindi.
Baka hindi, ah,
Ma, hindi, basta mamamagchat siya.
Di ba automatic yon, di ba? Pag
Ah?
Mamamagchat siya dyan, oo.
naposa, na-Poseidon?
Oo, ma-, magchat siya.
Oo, dapat may mugshot, di ba? Walang lumabas eh.
Wala nga kaya, quiet.
hindi, na, napiyansahan din. One day lang.
Oo.
Ah, ang bilis magpiyansa ha.
Di ba? Di ba? Bago yun, pero Poseidon Adventure. Luma po yun. Sabihin nun, napus-, napusasan.
Posa.
Shackled.
Tsaka, tsaka yung, yung, tsaka yung tahimik yung mga tao sa paligid ng Victoria Court.
Oo. Oo. Sa Victor, Victoria Court yung mga tao sa ano, talaga tahimik, alam nila, pero
Oo, the Victoria Court.
Oo. Ang dami mong ano ngayon, pero pinakagusto ko yung gaga. <laughs>
<laughs>
<laughs> ang sabi birthday ulit sa aking brother-in-law na nasa Romeo, Romeo, Michigan, si Edwin Proctor.
Ano? Oh.
Ayan.
Hindi. Grabe siya.
Hindi yan.
<laughs> Grabe siya dun, oh.
Tsaka abangan niyo yung project namin ng One Freedom Society sa Knights of Columbus sa San Roque.
Mm-mm. Project na naman.
Bukas po, iibot kami para sa aming pro-life.
Ah, may raffle yan.
Wala, sa December pa yun.
Ah.
Ayun. Gusto mo na ba?
Again?
Dahil dyan, ano susunod na hashtag? Siyempre ako, P P.
Pipi, ano yan? No talk?
Ah, ah, wala kinaalaman kay
Victor, <laughs> ganun din.
P P. <laughs> Oy, hindi. May kinalaman ito sa isang, ah, oh, hindi.
Hoy, Piolo Pascual? <laughs>
Isang AKTOR. Tsaka isang actress na magnyowa.
Ah. Ah. Mm.
Magjowa talaga sila. Ah, talagang inlababo sila sa isa't isa at hindi sila napaghihiwalay.
Okay.
Ganyan.
Napipi?
<laughs> Gaga.
Gaga rin! Gaga!
Gaga, gaga, gaga.
Sige, magpa,
Ano?
Ah.
mag-ikot na tayo.
Ano na? O, de syempre, hindi nga mapaghiwalay.
Mm.
Ganyan. Love naman nila isa't isa. Supportive sila sa career nila, bawat isa sa kanila. Pero yung nanay ni AKTOR, galit na galit dito kay
Mm.
Kay actress.
actress.
Oo.
Feeling niya bad influence itong si actress sa anak niya.
Sa anak niya.
So, hindi ko nga, oh, parang medyo.
Mga bagets yan?
Pero para sa tagal nila sa showbiz, parang,
Sandali muna, parang naninita ka, parang, parang blaming ka.
Parang nose ko na eh.
<laughs>
hindi, parang laglagera queen nga siya ngayon.
Oo nga!
<laughs> Oh, eto na.
Parang ano ba yan? Oh?
Ah.
Oh, eh tapos, di ba nga hindi mapaghiwalay itong mangyowa na ito? Kahit saan pumunta, magkasama sila. Katulad ng pagpunta nila sa salon. Sabay sila pumupunta doon.
Ah. Oo.
Ngayon, yung nanay, naka-ano siya, nakabantay kung saan pumupunta yung anak niya.
Ay, parang nose ko na to.
Nakamonitor.
Nakamonitor. O ngayon, nalaman niya. Kapag tuwing nagkaka... nalalaman ni Mother Dear na nasa salon yung dalawa, imi-message ni Mother si stylist.
Aha.
Kausapin mo yung anak ko. Sabihin mo, layuan niya yung pipi na yan.
Mm-mm.
Pokpok.
<laughs>
<laughs> Yun ang tawag ni...
Ah, yung ayaw, yung Nanay ni aktor.
Ah.
Oo, dito kay girl.
Aktor, oo.
At ang tawag niya niya ay P P.
P P.
Tapos sabi, natataranta naman tong si stylist.
Stylist.
Ano ba naman ang karapatan ko para kausapin ang anak mo at
Mm-mm.
Magsabi ng gano'n.
sabihin na paghiwalayin sila?
Mm-mm.
Eh, pareho namang mabait itong sa kanya. Tsaka nagmamahalan sila, nakikita niya.
Mm-mm.
Pero daw ayaw talagang tantanan ni Mother Dear. Sabihin mo, kausapin mo yung anak ko, bad influence.
Break na sila ngayon.
Hindi pa.
Ah, mali hula mo. Mali din na sa
Mali. Oh,
Sila
isip ko.
pareho tayo ng hula, I'm sure.
pa rin. Oh. So,
Yeah.
Ako wala akong hinuhulaan diyan.
tawag, ang tawag, <laughs> basta ang tawag ni Mother Dear dito kay Girl Lash, P P.
Ah. Hmm.
Yun na nga. Yung
Ah.
Ituloy mo to, Diego.
Bakit, bakit, bakit siya, ano, bakit siya galit kay actress?
Ituloy mo.
Kasi parang feeling niya malandi, gano'n.
Pokpokelya.
Hindi yan.
Opo. Kaya pokpok ang tawag niya.
Iyan ba?
Hindi.
Hindi, hindi yan.
Hindi.
Hindi niya mahulaan.
Grabe ko,
Hindi, hindi pokpok
<laughs>
baka, hindi man lumang artista yan, ah.
yan.
Hindi naman, hindi. Hindi.
Ah.
Actually, ano, naging controversial ang clue, si girl, naging controversial siya. Nag-trending yan ng bongga. Meron siyang, meron siyang,
Dahil saan?
Sex video?
uh, hindi naman, meron siyang,
<laughs>
<laughs> nagawa, meron siyang, basta naging gano'n, meron siyang nasabi, tapos pinag-usapan.
Isa-share natin. <chuckles> Ah.
Ayan.
Meron siyang nasa.
Nasabi tungkol saan?
Basta may nasabi siya sa isang interview o meron siya isang proyekto, tapos napag-usapan siya.
Sabi. Ah.
In fairness, ano na, nakuha niya ang ano, ang keme ng mga
Ah,
Hindi yan.
tao.
Tagal na nila.
atensyon.
Hindi yan, yan. Tapos
Mm.
Oo.
yung lalaki naman, uh, singer, actor, dancer, yan. So marami. Magaling din sumayaw yung actress. Pareho sila.
Singer, actor, da...
Kaya siguro sila nagkatagpo.
Ah!
Naku, ang dami ko na sinasabing clue.
Si ano to? Singer, actor, dancer.
O, ano? O, tama na.
Ah...
Mamaya na.
Hindi naman singer-actor si Gerald, ah.
Nagkasakit, nagkasakit siya recently na hospital.
<laughs> Parang, ay, hindi ko alam. Hindi, hindi ko sure.
Yung singer, actor, dancer.
Hindi, hindi, hindi ata.
Sabihin mo na dito.
Ay, dan dancer. Pero hindi singer si Gerald.
Bakit si Gerald?
Hindi, love na love si ano.
<laughs> Bakit na naman Gerald?
Ah, hindi.
Hindi, wala.
La. Hindi, okay sila.
Hindi, hindi sila. Okay sila. Anyway, Hair Shop Salon. <laughs> Hello. Salazar Dental Clinic.
Ano to?
Ano ba yan?
Hello.
Medyo na-roper ako dito, ah.
Uh, kay Sneezy. Alan Jones. Hello. Kay...
Alam ni Alan Jones yan.
Ay, hindi ko alam.
<laughs>
Gracie Cornejo, hello. Kay Miss Belle Constantino sa Stan Empire, sa Tolits Peri Peri Pasig. At syempre sa W T F U sa YouTube. Hello. Ayan. Manood ka dyan.
Kay Lito Maniago, nanonood
Ay, Lito Maniago, go.
Hi, Lito Tugang.
ngayon. Hello.
Hindi yan.
Hindi yan, hindi yan. Kanina yun yung naisip ko eh.
Ah, yan ba na, yan ba naisip pa rin?
Yun din, oo.
Mm, mm,
Ah, ah, hindi. Bakit di ba
At saka yung may isa pa kaso, baligtad.
Uh,
Yung nanay ni girl, ang galit na galit kay boy.
guy.
kay boy?
Oo.
Ito, nanay ng boy eh.
Kaya,
Hindi, ito yung nanay ng boy. Actually, ma actually matagal nang galit yung mother, parang hindi talaga niya mapaghiwalay.
Hindi artista si nanay ah.
Eh, regular sa salon yung dalawa.
Sa salon
<laughs>
Eh,
talaga.
Yun talaga yun.
paghiwalay nilang salon.
<laughs> hindi niya mapaghiwalay.
<laughs> Ayaw nga, hindi nga mapaghiwalay.
Ah.
Oh, yan na.
Eh, mag
Matagal na sila magjowa.
Matagal na.
Alam mo, palagay ko si ano yan.
Ay, <laughs> ay, pero,
Si Gracie at saka si J M. Ay, kaya lang baligtad din.
Ay!
so ang tawag kay Gracie, Pipi?
Baligtad, baligtad, baligtad.
Ay, hindi.
Ay, di.
Oo nga, hindi.
Si Jay, Batang Tondo si, ano eh.
At saka baligtad ang sitwasyon.
Mm.
Oo, sige.
Mm-mm. Hala.
Dahil dyan, oh, ayun na.
So, ay di, babatiin ko pala si
Ano na? Oh.
Ah.
ano, Tita Bebo, thank you, ah, ng Colorete. Ah, dali, sale pa rin po sila ngayon. Punta lang kayo sa may ah, Scout Torillo, Corner Timog.
Torillo, oh.
Ay, pahabol na rin ako ha. Belated happy birthday kay Roger Esmer at saka kay Jeric De Los Cientos.
Gusto raw ni Sneezy ng mug, padala nyo nga. Para matahimik to.
Mag.
Charot!
Sa U S to ah.
<laughs>
At binabati ko rin si Bong Segovia at saka ang wife niya si Geraldine.
Sa U S yan? Ah.
La, pagaling ka lalo, Geraldine. At saka ang kanyang mother-in-law na si Mama Merlin. Okay.
Hindi, kay Sneezy bibigyan na natin to kasama tong mug pag ah, nagkabati na kayo ni Nay Lolit, ha?
Ah,
Oo, sabi nga niya, ipa, ipa-Gcash daw kay Mel yung ano, two M. Sabi ko, wag kay, ano, hindi, sa akin na.
May ba't, eh di kay Nay Lolit yun.
<laughs> Ako na pag ako, oo nga, sabi ko kay Sneezy.
<laughs> Lalayo ka pa ba, di ba? Diyos ko si Rose, oo.
Naku, may kumiyan, ah.
Oo, syempre. Oo.
<laughs>
<laughs>
Nakakaloka.
okay.
Eh, maraming maraming salamat po mga kamarites. At abangan nyo po aming episode sa All T V ngayong Sabado ten P M. At syempre, maraming salamat sa lahat po na nanonood.
Oh.
Uh, masayang masaya po ngayon. Holiday bukas. Enjoy the long holidays. Pero sa Lunes, uh, live po kami rito sa Marites.
Long weekend. Talaga?
Yes, live tayo.
Yes.
<laughs>
Pwede ka ba? Baka hindi ah. Yan po ang The Who mula sa Marites University!
Marites University!
May ganon!